Welcome back mga kalapatids sa Redstriker Loft T V. So for today's video natin mga kalapatids, meron tayong bagong uh, kalapate na galing sa Batang Pansier at nagbenta sa atin ng alagang kalapate na off color mga kalapatids, uh, white. So nandito po tayo sa flyers loft po natin mga kalapatids. So ito yung hen tsaka cock dito po sa flyers mga kalapatids. Ayan po ito si Nabu tsaka si Inangit. Ito yung si Keira, yung Janssen natin mga kalapatids. Ito yung mga anak niya. Ito. Si Tyson, si Nabu, si Inangit, si Dickies, tsaka si So yan mga kalapatids. So dito po tayo sa flyer section. So sinilip po natin itong mga ibon po natin mga kalapatids. So ito yung papunta po tayo dito sa breeder, dito sa baba ng flyers natin mga kalapatids. Ito siya mga kalapatids. Dito natin nilagay yung bago nating uh, kalapati na linyada na Janssen white. So ito mga kalapatids. Yan, may pares na si Silver Gray. Yan, medyo malungkot ito ngayon. Meron na masaya na yan. Meron ng kapares na hen na linyada ay Janssen white sa halagang one hundred pesos mga kalapatids. Yan, no, napakaganda. Ang laki. Yan siya mga kalapatids. Nasa breeder section natin. Binabara ako yung ating hen. So dito naman tayo sa kabilang uh, breeder. Dito po yung banded Mandarin, uh, Banded Look. Ayan, hindi natin makita kasi velvet, black velvet. Yan mga kalapatids. Medyo malinis po yung loft po natin mga kalapatids. Nilinis na rin natin.
Yung painumin niya. Ayan, kukunin natin mga kalapatids yung nabili natin Janssen White. So, ito, kukunin ko na mga kalapatids. So, ito na mga kalapatids, yung Janssen White. Laki. Haba ng leeg. Hmm. Pearl eye. Pula ang mata. Medyo yung feather niya mga kalapatids, mamula-mula. Para may kulay. Tama-tama. Silver gray tsaka white. Winner mga kalapatids. Napakalaki ng ibon mga kalapatids. Check natin yung pakpak niya, yung feather niya mga kalapatids. Yan. Yung pakpak niya mga kalapatids. Ang haba. Mga ten, eleven, eleven feather mga kalapatids. Hmm, haba mga kalapatids. Laki ng pakpak. Bata. Napakagandang ibon. Ang linyada nito mga kalapatids, Janssen. Relax, ay hindi pala, Janssen White. Yan, may kapares na si Gray Silver Gray. Hindi na si Malaki, may kapares na. Laki mga kalapatids. Ito, mukhang cock eh. Yung itsura niya. Buong buo yung pakpak mga kalapatids. Ang haba. Parang may batik pa na itim. May pagkapula yung ano, feather niya. Faded red. Ayun na siya mga kalapatids. Hindi niya naman binubugbog. So, hanggang sa muli, God bless.